Ayan guys, ayusin ko yung chinelas ko kasi naputol na. Ayan. Naglalang yan. Chinelas pa yan ni ano, ni Gina Alhar. <laughs> Let's fix it. Ayan. Sunugin natin yan. Yan. Lumabas na. See? Lapit na matapos, guys. Kaya natin dyan. Pugawoy. <laughs> eh. <laughs> Lapit na matapos, guys. Ayan na. Ayos na ang ating chinelas. <laughs> Very good. <laughs>